Shout out, Master.
Hello mga master, nandito kami ngayon ni Master gumagapang sa ilalim ng truck H one hundred.
Pagulong-gulong. <laughs>
So ngayon, hapit na hapit kami. Kailangan namin tapusin ng within isang oras lang sa pagbaba.
Ayan, tanggal na lahat.
Ayan, tanggal na. So mamaya, update na namin ngayon pag natapos na namin to. At saka ipapakita namin yung mga parts na dapat palitan.
Ang problema nito?
So mga master, samahan nyo kami mamaya.
Anong problema nito, Master?
Ha?
Ang problema nito?
Ang problema nito is sliding at saka dragging. So kailangan namin i-inspect yung clutch component nito isa-isa. Mamaya mga master, i-update namin kayo pag natanggal na namin yung transmission.
Okay.
See ya!
Ayun na mga master, nababa na natin yung clutch niya tsaka yung transmission niya. Papalitan na natin ng release bearing. Maluhano na. One set na to. Pati yung clutch at saka ano niya, yung kanyang pressure plate. Tama na eh. Naubos yung clutch oh. Durog. Hmm. Hmm. Ubos yung lining. Rivets na lang natira. Kaya pala lakas ng dragging eh. Pati itong kanyang flywheel. Itong kanyang flywheel, papa R P S na natin. Ayan oh. <coughs> Ubos eh. Clutch niya kinain eh oh. Naubos yung clutch. Bakal na lang yung natira dito sa kabila. Yung kabila may clutch pa oh. Ayun. Ito na yung bagong clutch guys oh. Tsaka yung pressure plate niya. Bago. Kakabit na natin pati yung kanyang release bearing. Ito na din. Tara. Ayun. Kabit na natin guys. Salpak na natin ito guys.